Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa gitna ng twenty twenty-six budget hearing ng Department of National Defense, muling umingay ang usapan tungkol sa isa sa pinakaimportanteng proyekto ng Philippine Air Force, ang Multi-Role Fighter Acquisition Program. Isang proyektong matagal nang inaabangan hindi lang ng mga aviation enthusiasts, kundi pati ng mga tumututok sa modernization ng A F P. At sa pagkakataong ito, mismong si Senator J V Ejercito ang diretsyong nagtanong. Nasaan na ang budget para sa M R F? Isang tanong na simple, pero napakahalaga, dahil dito nakasalalay kung kailan nga ba magkakaroon ng tunay na air defense capability ang Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Narito ang bahagi ng aktwal na pagdinig sa Senado, kung saan tinanong mismo ni Senator J V Ejercito ang D N D tungkol sa estado ng pondo para sa M R F program. Ang
Um, how much is the our ano, yung budget natin supposedly for the acquisition of the M R F or the multi-role fighters?
For now ho, it's four hundred billion, but uh, masyadong mababa na po yung amount.
four hundred billion.
Nag-escalate na po. That was at, as of two years ago.
That's for one squadron? Uh, to, uh, ilan?
No, no, that's for three squadrons.
Three squadrons.
Pero hindi pa kasama ang tanker at saka AWACS.
sagot ni Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro ay diretsahan, walang paligoy-ligoy, at medyo nakakagulat. Ayon kay Gibo, tinatayang aabot sa four hundred billion pesos ang kailangang halaga para makumpleto ang tatlong squadron ng multirole fighters. At hindi pa kasama rito ang mga AWACS o Airborne Warning and Control Systems, pati na rin ang Aerial Refueling Aircraft na parehong kritikal para sa modernong air defense. Kung tutuusin, matagal nang inaasahan ng Philippine Air Force ang proyekto ng M R F. Ang layunin nito ay magbigay sa bansa ng true air defense capability, hindi lang para sa interception ng mga banta, kundi pati para sa air dominance at tactical deterrence. Sa ngayon, ang backbone ng ating Air Force ay ang F A fifty Fighting Eagle, isang light combat aircraft na versatile pero limitado pagdating sa range at firepower. Kaya naman, ang susunod na hakbang ay makakuha ng mas advanced na fighter tulad ng F sixteen Block seventy o Sub-J A S thirty-nine Gripen, na parehong kayang magsagawa ng beyond visual range engagements. Pero ayon kay Secretary Gibo, kahit makabili tayo ng mga M R F, magiging useless daw ito kung wala ang dalawang pangunahing kakampi ng mga fighter jets, ang AWACS at ang Aerial Refueling Aircraft.
Pakinggan natin mismo si Secretary Teodoro sa bahagi ng pagdinig kung saan ipinaliwanag niya kung bakit walang silbi ang M R F kung walang kasabay na AWACS at refueling capability. Pero bakit
Pero hindi pa kasama ang tanker at saka AWACS. Kasi useless ho pag walang tanker at saka AWACS.
four hundred billion.
Walang,
nga ba napakahalaga ng mga ito? Ang AWACS o Airborne Warning and Control System ay parang mata ng hukbong panghimpapawid. Ito ay isang high-altitude radar platform na nakikita ang mga kaaway kahit napakalayo pa. Sa pamamagitan ng AWACS, kaya ng Air Force na mag-monitor ng buong airspace, mag-track ng multiple targets, at magbigay ng battle management sa mga piloto sa ere. Samantala, ang aerial refueling aircraft naman ay nagbibigay ng kakayahan sa mga fighter jets na manatili sa himpapawid ng mas matagal. Ibig sabihin, hindi na kailangang bumalik agad sa base para mag-refuel, kaya nilang ipagpatuloy ang operasyon kahit ilang oras na lumipas. Kung wala ang dalawang ito, limitado ang saklaw at bisa ng kahit gaano pa kagandang fighter jet. Kaya nga sabi ni Gibo, fighter only without AWACS is blinded. Ang eroplano, kahit gaano pa advanced, ay bulag kung walang gumagabay mula sa taas. Narito ang aktwal na pahayag ni Secretary Teodoro kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng AWACS bilang mata ng ating mga piloto. Para
walang legs yung eroplano at saka kung walang AWACS, ah,
Yeah. Limited ang ano, range.
mas maintindihan pa, nagbigay si Gibo ng halimbawa ng isang aktwal na conflict sa pagitan ng dalawang bansa, hindi niya pinangalanan, pero malinaw kung saan siya tumutukoy. Malaki
niyo po yung nangyari dun sa recent conflict ng dalawang bansa. Prinovidean ng real-time AWACS ng third country ang isang bansa. At uh, may nangyari. So, improve
ang posibilidad na ang tinutukoy niya ay ang conflict sa pagitan ng Pakistan at India. Noong panahong yon, ginamit ng Pakistan ang kanilang Saab two thousand Erieye A E W and C system, isang uri ng AWACS, kasama ng kanilang J F seventeen Thunder fighter jets na gawa sa pakikipagtulungan nila sa China. Sa tulong ng Erieye system, nakakuha sila ng mas malawak na situational awareness na nagbigay ng malaking kalamangan sa ere. Ayon sa ilang ulat, ang mga Pakistani jets ay nakalaban ng mga Indian aircraft kabilang ang Rafale at Su thirty M K I, at sa ilang pagkakataon, napigilan nila ang mas advanced na kalaban dahil sa epektibong koordinasyon na dala ng AWACS support. Dito malinaw ang punto ni Gibo, hindi sapat ang pagkakaroon ng magagandang fighter jets kung wala ang command and control support systems na nagbibigay ng kabuuang larawan ng labanan. Ito ang real power multiplier ng modernong Air Force. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Teodoro kung saan ginamit niya ang isang totoong halimbawa ng air conflict para ipaliwanag ang halaga ng AWACS sa modern warfare.
ng third country ang isang bansa.
At uh, may nangyari. So, importante po, hindi lang po yung fighters, yung dami at yung support. Kasi kung fighters lang po, walang AWACS, bulag, bulag ho yun eh. Walang nagbabattle management.
Balikan natin ang isyu ng pondo. Ayon kay Gibo, ang four hundred billion pesos na binanggit niya ay estimate pa mula dalawang taon na ang nakalipas. Sa kasalukuyang halaga at presyohan ng mga military hardware sa international market, tiyak na mas mataas na ngayon ang magiging gastos kung itutuloy ang proyekto. At tandaan, hindi pa kasama rito ang presyo ng AWACS, aerial tankers, mga armaments, training, at long-term maintenance. Kung isasama ang lahat ng iyon, maaaring umabot sa six hundred billion pesos o higit pa ang kabuuang halaga ng buong air defense package. Sa ganitong laki ng pondo, malinaw na kakailanganin ng gobyerno ng multi-year funding commitment at maayos na pag-prioritize ng mga proyekto sa ilalim ng A F P Modernization Program Horizon three. Narito naman ang reaksyon ni Senator J V Ejercito matapos marinig ang four hundred billion pesos estimate na binanggit ni Secretary Teodoro. Kung sakaling matuloy ang proyekto, ito ang magiging isa sa pinakamahalagang hakbang ng Pilipinas tungo sa pagkakaroon ng credible air defense capability. Tatlong squadron ng modern fighter jets, sinusuportahan ng AWACS at aerial refueling, isang kombinasyon na magpapalakas sa ating kakayahan sa air deterrence at surveillance operations. Bukod sa teknikal na aspeto, ito rin ay simbolo ng strategic maturity ng bansa, na unti-unti na nating nauunawaan na ang modernisasyon ay hindi lamang tungkol sa mga baril at barko, kundi tungkol sa buong sistema ng depensa. Sa panahon kung saan patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea at lumalawak ang presensya ng mga banyagang puwersa sa ating paligid, malinaw na ang pagkakaroon ng modernong air capability ay hindi luho, kundi pangangailangan. Narito ang huling bahagi ng pagdinig kung saan nagbigay ng pangwakas na paliwanag si Secretary Teodoro tungkol sa kahalagahan ng Integrated Air Defense System. Ang tanong ngayon, makakahanap ba ng sapat na political will at pondo ang gobyerno para sa four hundred billion pesos M R F acquisition? O mananatili itong isang ambisyosong plano na muling maiiwan sa papel? Tama si Secretary Gibo, useless ang fighter jets kung wala ang AWACS at aerial refueling. Dahil sa modernong panahon, hindi sapat na may armas lang tayo, kailangan din natin ng mga sistemang magbibigay ng koordinasyon, paningin, at tibay sa laban. Kung tuloy-tuloy ang modernisasyon, posibleng ito na ang simula ng tunay na air power transformation ng Pilipinas. Ito ang Taglish Defense Narrative ni Your Channel Name. Kung gusto mo pa ng ganitong mga analysis at updates sa Philippine Defense Modernization, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-on ang notification bell. Hanggang sa susunod, para sa matatag na depensa, at malayang himpapawid.